Alam niyo ba na magkikita si Daddy at saka yung kaibigan niya after 20-25 years? Kasama ni Daddy ito nung araw sa Nestle Cabuyao, Laguna. Pero dito sa LA, magkikita sila. Kaya tingnan natin kung anong magiging moment nila. Kilala pa kaya nila ang isa't isa? Let's find out. Ayan na nga, nagkita na ang magkatropa. My God, hindi pa sila na nagkakilala sa isa't isa. Pero ayan na, kitang-kita ang kanilang kasabikan. <laughs> Ang tahimik nila. Speechless sila, speechless.
Mm.
Ayos.
Hindi, bata pa, bata isip.
<laughs>
Dapat ka mo, nirarap ng aking apo.
Ah, talaga?
Yan.
Kaya naman pala nang invite si Kabayan na pumunta sa kanila dahil birthday pala ng kanyang better half na si Mami Emmy. Diba? Happy birthday, Mami Emmy. 65 years old na siya pero pretty pa rin and looking young. Alam niyo ba guys na nag-promise si Kabayan na mag-attend lang si Ruben, <laughs> gagawa siya ng tambakol. Eto na nga ang mahiwagang tambakol. Grabe, hindi pa nga ako nakakatikim nito pero grabe guys, ang sarap. At eto pang isa, kalderetang kambing. Oh my God, sinong Batanggenyo ang hindi masasarapan sa ganitong klaseng luto? My goodness, imagine guys, kambing at tambakol. Grabe. Sarap!
Ilang taon ka nang hindi nakakain ng kaldereta, Daddy?
Ang dami namin nakain ni Daddy. Humirit pa yan ah.
Ang ubusin kahit ang dami.
Ayan po, oh, naubos na. <laughs>
Wala problema, oh, dami pa rin.
Daddy, ilan pong taon ka nang hindi nakakain ng ganyang kasarap na kaldereta? Ha, Daddy?
Simula nung dumating dito sa Amerika.
Ha? Simula nung dumating ka sa Amerika.
20 years na?
<laughs> 25 years. Kaya mauubos na ni Daddy. My God.
Yan o,
Oh my God, guys. Ang dami-daming handa. Sobra. Busog na busog kami ni Daddy. Imagine this. All this sumptuous food na regalo ng mga anak niya. Sobrang babait nila, guys. At ang gaganda rin. Mana sa mommy at daddy nila. Grabe. Ang babait nila, guys. Sobra. Mangunguha ako ng kalamansi kasi meron silang tanim na kalamansi. Hindi lang ang kalamansi dito sa US pero sila meron silang kalamansi. Would you believe that? So, they offered me to pick kalamansi. So, I'm here picking kalamansi. Look at this. Diba? <laughs> Ang saya-saya dito. Imagine kalamansi makarating ng Amerika. Oh, diba, no? Oh, kuha pa tayo dito.
Tita, ito oh, ate.
Oh.
Ito malaki.
Saan?
Oh. Oh.
At syempre, ang may-ari ng bahay na ito, kasama ko na siyang videographer ngayon. Mayroon din siyang Facebook Reels at page, kaya follow niyo siya.
Vanessa Averion.
Vanessa. Vanessa, pakita ka sa kanila. <laughs> Vanessa.
Vanessa Averion po, kay ate. Opo.
Oo, sige. Tuloy mo na ako.
Vanessa Averion.
<laughs> O sige, tuloy lang namin ang pag-pick ng kalamansi dito at salamat sa kanyang mami dahil birthday niya.
At may susunod pang ganap ang madam.
<laughs> May susunod pang ganap. Alright guys, so hindi lang kalamansi ang tanim nila, meron din silang figs. Hindi pa ako nakakatikim nito kaya kukuhanin natin to kaya tikman natin siya mamaya.
Lemon.
Oh, pakita ko pala sa inyo kung ano itsura nito. Hindi ko alam kung anong lasa nito, matamis, maasim, or mapait. Pero titikman natin siya. Pero mukhang masarap.
Matamis.
Marami pa silang tanim.
Ah, ito tita, kunin mo din yan.
O, eto, kuhanin natin to. Look at this!
Ito pa.
Marami pala kayong tanim ditong mga prutas.
Ayan pa sa likod mo.
Eto pa.
Oh, lemon.
O, sa likod ko.
<laughs>
Oh, ang laki nito. Ano ba to?
Lemon.
Lemon pala ito. My God. Tingnan nyo naman ang lemon na ito kasing laki ng mukha ko. O, di ba?
Ay po.
Eh, sigurado ito maasim talaga to.
Opo, maasim.
Pero hindi ko muna pipik kasi hilaw pa siya. Sayang lang.
Awat na muna daw kayo.
<laughs> Awat muna kasi hindi sila...
Awat muna raw, awat at nagyayaya na.
Eto na nga ang dalawang magkabayan. Simula pa lang kanina na
Pare,
Muna kasi hindi kayo.
dumating kami, magkausap na.
Simula kanina kayo nag-uusap hanggang ngayon nag-uusap pa rin kayo.
3 hours after or 4 hours after, magkausap pa rin.
That is after 5 hours.
At kumuha pa sila ng kabarkada.
Oh.
Tumawag pa sila ng rescue.
Oo.
Miss nila kanilang
<laughs> Tinawagan pa nila ang
Okay.
kabataan.
kanilang kumpare, si Paring Jeff.
Sige. Hindi, tumataw.
Shout out to you, Paring Jeff, na nasa Philippines.
Oo. Tumatawag ka naman sa akin eh.
Magkakasama sila sa Nestle nung araw. Kaya ayan, nagchichika-chika sila. Ginabi na kami guys, hindi pa rin sila tapos magsalita.
Kausap nila guys si paring Jeff.
Hi, Paring Jeff!
Kasama nila sa Nestle noon.
So nasa Philippines si Paring Jeff.
Passion Hunter.
Alam niyo ba na sa few hours na nasa bahay kami ni Kabayan, na puno ng tawanan, kwentuhan, ng mga oras na magkasama si Daddy. Grabe yung catching up nilang dalawa. Yung 2 oras na pagsasama nila ni Kabayan, katumbas yata ng 20 taong hindi nila pagkikita. Grabing saya nilang dalawa. So anyway guys, just sharing to you this experience with this family, with this beautiful family. So sa iyo Kabayan, thank you for inviting us. And Emmy, happy birthday. At sa iyong magandang pamilya, sa inyong magandang pamilya, sana magkita-kita tayo ulit. Thanks everyone for watching!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.